Kasi syempre, nanay po siya. Syempre, para sa mga mata ng nanay, anak nila yung pinakamagaling. Hindi naman po ako na hurt or anything. Kasi po sa mata rin naman po ng nanay ko, ako yung pinakamagaling. <laughs>
Nagbigay ng reaksyon si Stell Ajero nang tanungin siya ng talent manager na si Ogie Diaz patungkol sa kanyang reaksyon kaugnay sa pagkukumpara sa kanya kay Charice Pempengco na kilala na ngayon bilang Jake Zyrus sa pagkanta niya ng All By Myself sa naganap na concert ni David Foster. Matatandaan na inalmahan ng ina ni Charice na si Raquel Pempengco ang pagkukumpara na ito sa kanyang anak, sapagkat aniya ay walang hihigit sa nagawa nito na nakatatak na sa kasaysayan ng bansa. Naitanong kay Stell kung ano ang reaksyon niya sa pahayag na ito ng ina ni Charice at pagkukumpara sa kanilang dalawa. Saad ng singer ay bawat artist ay mayroong sariling galing kaya hindi dapat ikinukumpara. Hindi rin daw siya nasaktan sa sinabi ni Raquel Pempengco at naiintindihan niya ito dahil sa mata ng isang ina ay syempre ang kanyang anak ang magaling. Natatawa pa niyang sambit na kung para naman sa kanyang ina ay syempre siya ang pinakamagaling. Hindi rin daw niya masisisi ang ina ni Charice sa kanyang komento, ngunit ang ayaw lamang raw niya ay ang nangyayaring pagpapakalat ng mga netizens ng negatibong usapin laban sa iba. Mensahe pa niya sa kanyang mga taga-suporta na huwag nang patulan pa ang mga ganitong bagay at gumawa na lang ng mga produktibong mga gawain na magamit ang kanilang oras sa mga bagay na makapagpapasaya sa kanila. Buong pahayag ni Stell, "For me naman po, ewan ko ba sa mga Pinoy, hindi nila maiwasan magkumpara. Sa totoo lang po, ang bawat isang artist ay may kanya-kanya naman po yung galing. May kanya-kanyang parang something special to offer. And yung pagkukumpara, parang dapat alisin na lang natin sa isip natin kasi si Charice, Charice na po yun. Nagawa na po yun at nakapag-iwan na siya ng mark at kung ano man po yung ginawa ko, yun naman po ang sarili kong interpretasyon. Yun po ang skill na kaya ko pong i-deliver. Doon po sa sinasabi nila na same po kay Charice yung ginawa ko, actually totoo din naman po kasi nung pag-akyat ko ng stage talagang yun din po ang ginawa ni Sir David Foster at parang ako nag-go with the flow na lang po ako. Biglaan po yung performance na yun. So kung medyo may pagkukumpara po, ako po sasabihin ko nagawa ko po siya, pero iba po talaga pag ginawa po ni Charice, pag ginawa ni Celine Dion, sila po yun eh. Ako naman po ginawa ko lang kung ano ang kaya kong gawin that moment." Reaksyon ni Stell sa naging pahayag ni Raquel Pempengco, "Siyempre nanay po siya. Para sa mga mata ng nanay, anak nila yung pinakamagaling. But hindi ko naman po siya masisisi, dun po sa nasabi niyang salita. Sa kanya naman po yun, opinion naman po niya yun.
Wala naman po akong magagawa dun. Basta ako po, ayoko lang po talaga mag-spread ng anything negative kahit sa ibang tao. Nung nabasa ko po yun, actually natuwa ako na parang nare-recognize ako kahit papaano po. Kasi kahit naman po may nasabing masama yung tao, at least nakilala ka po, parang ganun. So dun po sa sinabi ng mom ni Charice po, parang wala naman po akong problem about that kasi po anak niya po yun. Siyempre sa mata ng nanay, syempre anak ko ang pinakamagaling. But for me, hindi naman po ako na hurt or anything kasi sa mata naman po ng nanay ko ako yung pinakamagaling.